Maayong buntag ba day? So what's up? So karon ba din, no? Or mga kapaps ha, nagdula tag bike karon. So dara. So inani ra akong lingaw, no, pag wala ko'y lingaw diri sa amoa or diri sa Kyoto, Japan. Magbike bike ako kay mara man pud ni akong lingaw maliban sa ano, sa trabaho. So enjoy man pod kay weekend man gud diri, walay trabaho, mga kapaps. Grabe, sadya kayo or nindot kayo diri. So mura ni akong ginahimo pag walay trabaho, mag ano mag bike bike or magdula aning MTB na bike. So inani ang <laughs> lifestyle diri na pag weekend, pag walay trabaho. Grabe kanindot. Sobra kasulit, no. So akong dala is si Kuna Process 153, no. Kuna yung brand niya, 153, Kuna Process 153 DL. So grabe. Nice siya dalon, mga kapaps, or no, nice siya dalon, nindot siya dalon. Tapos yung ang tire niya is 27.5. Tapos ang size ng frame is medium. So medium ang size sa frame. Nindot kay siya, mga kapaps, nindot kay siya. Grabe. Tapos naka ano na siya, double naka four piston na ang ato ang brake, mga kapaps. So nindot kay siya i-brake, pilit kay siya. Good kay siya i-brake, mga kapaps. So inani ako sang ibutang. Tapos ang sprocket na to, mga kapaps, is naka 11 speed Deore. Deore iyahang ano, mga kapaps, Deore. Tapos ang iyahang shock sa tubangan is nakayari. Rock shock, no? Rock shock Yari. Tapos ano, deluxe naman ang nasa tunga, mga buddy. Na. So deluxe pala, deluxe. So deluxe, deluxe, basta kamo na mag ano ba no, kamo na mag ano unsa ni pagbasa sini. So muna siya ba di nakapos naka ano na pud iyang crank. So nice siya ba, nindot kay siya dalon. Para sa kuha, para lang sa kuha, okay siya dalon, dili siya bugat, tama ra pud siya kagaan, no. Tama ra siya kagaan. Ug tama ra pud siya ang size sa kuha, medium, kay sa American size 5'5 man ko. So advisable sa kuha or mas bagay sa kuha ang mga medium na size sa bike. Tapos naka 27.5 ang iyahang tire, no? Compare sa 29, dili nako siya kaayo ano, dili kay nako siya murag ano, dili kay nako siya murag para sa ko ang porma kay murag nadakuan ko. So para sa ko, mas okay sa ko ang 27.5, mga kapaps. So grabe nani ang ginadulaan diri, mga kapaps. So, kana dira mi ga ano, dira mi ga baba kani na diretso na siya didto paingon, layo layo pa na siya, mga kapaps. So inani ra man ginahimo diri. So karon mga kapaps, ako ra ang nagbike bike kay akong kauban wala kay na siya exam karon. Pero grabe, enjoy man pod og makalingaw ba.
So inani ra mong kinabuhi diri, mga kapaps, no. So karon mosaka ko dito sa babaw. Pakita na ko sa inyo ha kung unsa kanindot po didto ug i-share na lang nako sa inyo ha. So tara, kuyugi ko ninyo. So ngunin ka paps sa mga ginaagihan paadto didto sa babaw. Pasaka pa na siya, mga kapaps. So nindot siya dalan diri, mga kapaps. So tapos diri ihang drop. Pwede ka mo drop diri, mga kapaps, mo ambak ka. Nindot po siya ambak ambakan. So taas siya, mga kapaps. Tanaw nimo diri mubo. Pero ang drop niya sa ubos taas. Taas ni siya. Kung musaka guro ka sa baba, nabi. Tanaw na to. So musaka ka sa baba, oh. Taas siya. Taas siya tan-awon pag ibutang sa gilid. Plaster oh. Taas siya tan-awon, mga kapaps, siguro naasa kung di sa pinakababa. Lampas siya tao, mga naasa sa mga 5'5 man ko. Kataasan na, mga paps, oh. Taas kaayo siya. Paingon diri. So mostly diri ko gatugpa kaning naay muhon, no. Mostly diri ko gatugpa, di pa nako kaya diri sa pinakaubos. Kay ang kataas siguro, mga kapaps, naa sa mga ano 10 feet, no, 10 feet siguro ang kataas kung or ano, kung isa ka palapag, no, 10 feet siguro ang kataas, pero diri pa ko sa mga 5 halos nakatugpa or 6 feet kay dili pa nako kaya ang pinakababa diri, oh, layo-layo pa man pud siya. Kung pinakababa nimo siya agihon, layo-layo pa siya. Tapos diretso na na didto, baba pa ingon sa ubos. So okay, lingaw pud siya, mga kapaps. So na ako'y mga videos ani kung diri ni ambak ko diri or gipaambak na ko akong bike, na ako'y mga videos. Tapos minsan gikan sa babaw, diretso-diretso na na, tapos diretso diri, ambak diri. Ang delikado lang mo diri, mga kapaps, no, in case na naay moagi nga tao ba, kay kani dalan man gud diri oh, paingon didto sa murag kanang siren or murag gamay nga temple ba. So lisod pud siya, lisod po siya kontrolon kay basig na moagi kalit ba. So mas okay siguro kung mag-ambak-ambak na lang diri isa ano daan, murag silipon daan, pero usay lagi di malikayan ba, kasi pre ganado kay kagikan kag babaw, gikan ka didto, baylo kay kaganado kay ka baylo kag ambak diri. So ang delikado lang gid diri kung naay moagi, sigurado jud mabanggaan jud ba. So pangit lagi, pangit siya kay dalan man gud siya gud, no. Oh, dalan na siya gikan didto paingon didto. So karon i-torta mo paingon babaw, mga kapaps. Sabay na to tong bike, magbaklay ra ta kay ano man. Tapos maginahinay ra pud karon, mga kapaps, no, kay ang dalan man gud lisod ang dalan bay, kanang ano ba, lapok siya kay nag-ulan man gud sa gabi, wa po kapansin nga ni ulan di ay ba. So trabaho na to ani karon, maglimpyo ta sa tong bike kay murag simiipit man ta.
Mag car wash taon niya. So karong adlaw tan-aw na ako, murag nay nagdula oh, niagi nga bike man oh. Nay nagdula. So ipakita ko ta mga sa babaw, mga kapaps, ha. So welcome back ulit, mga kapaps. So karon day naa ta diri sa babaw na pod. So mao na ni ang pinaka ano na mo, mga kapaps, pinaka ano, murag stepping ba. Pero napa ni pinakababaw jud, pero kani diri, kani nga part diri, mga paps. Lisod kini siya ikurbada kay siko gud kay siya gud. Kaya siya kung ginahinay lang ba. Kaya siya hinihinayon, pero siko ni siya, siko paana gid siya ba. Maana siya, kurbada gid siya nga. Ang problema man gud diri, mga paps, na mga bato. Unya baliktaron na to ang kamera, mga paps, baliktaron na to, tapos diri sa babaw na step na siya, nindot na siya gihan pababa diri ana, tapos diretso didto. So baliktaron sa atong kamera, mga paps, ha. Mga paps, ana diretso ka diri, tapos na tapos dagi ka dira, paingon na sa ubos, paingon na didto. Gwapo pud siya ang ano diri, control lang gid mo, dapat kabalo ka mo control ba, kay kung di nimo madali mo control, lisod pud siya kay sa diri oh, siko kay siya ana, tapos naay duha ka drop dira, pwede ka mo ambak. Ang problema kay pagtugpa nimo, diretso na pud ka ambak kay duol man kay siya distance. So ginahimo sa uban, first pod sa kuha, diri ra ko gigilid, tapos lupad na paingon sa ubos, kay kung i-drop nimo diri, di makakakuhag buhilo gud diri oh, kay siko man. Maliban siguro kung si pro na kay ka. Ay, para sa to ni Tetsu Masang na Red Bull player gaya agi diri, nakasabay ko kasi kaysa saya ha, gahi kayo, gilupadan na yan ditso nya. Pare sa kuha nga dili kayo, bike bike lang. So ang kamot ra ni. So paingon dito, mga kapaps. So karon dalon ta mo sa babaw ha. Tara. So hello, mga kapaps, no. So mao na ni ang pinaka point na mo or dreaming gas start, mga kapaps, mag ano bike. So dreaming gas ha, ano ga jumbi ga jumbi ka nang ga starting pababa. So nindot siya. Patag siya, mga kapaps. No? Patag siya. Gwapo siya, gwapo. Nindot siya, tapos diri na mo gina standby among bike, tapos sa diri mi magkaon. After dula na mig bike pababa na. So kana diretso-diretso na na, puros na ginababa, wala na naugay. Ha, maliban lang kung di nimo kaya ang dalan, munaog ka. So ang pababa niya, mga paps, mudagan na siya og 4 to 5 minutes, tapos kung builo kay ka or power kay ka, nata sa mga 3 minutes kapin, no? Kung gwapo ang panahon, dili kayo basa ang lupa ba, kay daghan magugat. So na-try na ko ni mga 3 ka minuto kapin, kaya kay siya, kaya, no? Tapos mga hapon po diri po sila ga start nga kay sabay man namo mga hapon usahay. So karon kay murag ni ulan man gud gaina niya, basa ang lupa ba. Wa po na ko napansin lagi kay paggawas na ko sa apartment, natingala lang ko nga basa ang kalsada. So naka nani naman, nakailis naman, no choice na lang, adto na lang gid ko diri.
So mukaisa lang ta karon one ride. Tapos ang problema mo, wala pa ta kapalit og kamera kay puhon makapalit ta puhon og kamera, mga kapaps. Ay sabay ta mo permis akong vlog diri sa pag-bike bike. So karon wala sa ta kay pigado pa man, need pa nato mag-ipon, mga kapaps, no. So need pa nato mag-ipon. Tapos man atong dala si Kuna Process 153 gihapon. So wala ta laing bike, mo ra natong bike. So alagaan nato na siya kay tara man natong bike. So nailisa na na siya rim sa likod, mga kapaps, nailisa tag DT Swiss kay itong unang rim na utso kay nabusdak, nabunal ba. So lisod pod kay ang maintenance mo sa inani nga mga bike, gasto ba, mahal. Dili siya ano, dili siya ingon nga barato lang, lisod pod siya mag-build kag mga inani lagi kay gasto pod siya. So ampingan nga unsa ba, wa ko kasabot, ampingan nga dili kay magdula ta, wa may puros man ta bunal ani. Tapos ano na, makatawa na lang ta kung may mga damage sa tong bike. No choice man kay hobby man nato. So ning kamot. <laughs> So need siya ipunan kung maginani ka, mga kapaps, no, nga dapat na po kay reserba nga kwarta nga mag-ipon ka ba kay in case na mangayo siya bahin, makapalit din nag ano niya pisa kay dili magud siya barato ang pisa, mga kapaps, dili siya barato ba. Gasto gid siya, gasto, pero no choice mo ani kay mo man atong hilig. Makalingaw pud siya. So na bata ko na dula lagi ko ginani, pero mga bike ra pud sa Pilipinas nga mga normal lang ba, nga dili pud kayo ingon nga mahal, tama-tama ra kapag busdak, guba ding bearing o inano akong mga bike sa una. So tong pagbalik na ko diri since 2016, naka MTB pud ko, pero bago ko ni ulig Pilipinas 2019 na akong gibaligya. So pagbalik na pud nako this 2023, namalit na pud, nagkuha na pud ginani, no, palit na pud tag isa. So kay mura mo atong lingaw di sa Japan, mga kapaps, kay ano man nang ang ano man gud diri trabaho, tawag man trabaho, kung nara sa apartment, kung hilig og kanang mga games, dula nara sa apartment. Tapos ako kay hilig mo ko ginani mga adventure ba, kat kat kat, kat bukid, bike bike. So di mo ko malingaw ano, mga kapaps, di ko malingaw dula kay di mo ko kabalo. So inani ra tong kalingawan kay sa Pilipinas, nakita man ninyo sa mga fast video nato nga gabuild ta og ano, gadula, gabuild, gabuhi ta og mga rabbit, no. Pop muna Paps Rabbitry Philippines. So muna atong unang pangalan sa ato ang YouTube channel. So di ka pa na mawala, mga paps, kay pag once na makaulit tag Pilipinas, so mag another vlog na pud ta or mag continue gyapon ta sa vlog sa atong pag alaga og mga rabbit, no. So karon need pa nato og kwarta kay past year, mga paps, na is 2022, naghina na gid ang rabbit. So naka-decide ko na mag-stop muna or maghunong, tapos mobalik diri sa Japan kay need po nato kwarta, income, kay lisod po kayo magsalig sa atong rabbit, mga kapaps, nga wala income na sige pud sila kaon.
So okay unta 20 2020, 2020 ug 2021 kay boom ka or nag-boom ang rabbit. Ang problema, nikalit rag shutdown ba. Gamay na lang nag-alaga kay mo lagi na ang problema sa ano is market, lisod kay market. So wala. Pero nagyapon ka rabbit karon, mga paps, more than 20 gyapon atong rabbit karon. So dili ni gyud siya para sa una nga moabot og 100 atong rabbit. So karon wala, baba na gid kay siya. Tapos tong naguli ko tong December, nag-ihaw pud nag-ihaw kog mga nasa mga pulo kay mga 30 man na to. So nabilin karon na lang sa mga 20 pieces. So inana, mga kapaps. So karon mo baba ta, pero mag-amping gyapon ta, mga kapaps, kay ang problema man gud usahay gud kay naay ano ba, naay ka ng mga bear good bear, tapos naay deer, tapos na deer, naay deer, tapos naapoy mga baboy damo nga mokalit rag labang ba niya ang mga bear kay mamanggukod. So hadlok pud siya, delikado. So need nato nga mag safety first gyapon, no? So ginatilapan ako akong lips, mga paps, kay ano kanang gadry kay tungod sa lamig pa diri sa Japan, kay katong last last week guys snow diri, no? So sa mga video nato, pas na video nato naman to, naka-upload man to. So sa karon dili sa tamo mapakita kayo mga video, mga paps, about sa ato ang pag rides kay wala tay kamera. So kung makapalit tag kamera, so abangan lang ninyo, makapalit tag mga kamera, eh, mag ano na ta, mag vlog vlog na pud ta sa pag bike bike na to. So maro to, mga paps, daghang salamat, amping, ingat mo kanunay, oh, guba na akong gloves, oh, kay nagisi gay na. So, bye bye.